Mag-enjoy naman tayo sa gaganaping Fun Run event for a cause. Tara na at makiisa sa kanilang layuning matulungan ang mga kabataang may cancer. Panoorin po natin ito.
Let's celebrate the gift of wellness with every run. Kagaya na lamang ng isang layunin ng gaganaping Fun Run for a Cause. Ang Purple Run 2024 ay isang aktibidad na may layuning tulungan ang mga batang may cancer at magbigay ng inspirasyon sa lahat na magkaroon ng healthier lifestyle.
The Purple Run is designed for everyone, with categories from 1K dog run to 3K, 5K, 10K, and even a 15K for our most enthusiastic runners. This diversity of options is to ensure that everyone, regardless of their fitness levels, can participate and experience the joy of wellness.
Katuwang din nila ang isang charitable running series sa misyong ito.
We are very thankful. It's a perfect blend of mission kasi we are very passionate in wellness and charities.
Bukod sa runners, maaari din sumali ang mga alaga nilang dog sa nasabing fun run na magaganap sa December 8. Ang pondo na makakalap mula sa event na ito ay gagamitin upang matulungan ang mga batang may cancer.
Proceeds will go to the Cancer Warriors Foundation and the Little Brave Hearts, organizations dedicated to making life a little bit brighter for our young warriors. We hope to make a lasting impact not only on runners, but also on these incredible beneficiaries who inspire us every single day.
Sa pamamagitan ng mga aktibidad na ito, inaasahan na maraming bata ang makakatanggap ng tulong at mas maraming tao ang magiging aware sa kahalagahan ng pagtakbo, hindi lamang sa kalusugan kundi maging sa buhay ng ibang tao.